Yan. Okay. Ito may ginawa tayong T M three hundred Photon. Yan o. Ito na yung kanyang, yan. Bale, binaba ko na yung kanyang water pump kasi ang lakas ng kanyang ingay. Ito na yan. Tinanggal ko na yan. Ito, yung mga pan. Tsaka yung pan niya yan sa baba. Bale, tanggalin ko na lang itong pan. Iangat ko na lang itong, siguro dito ko na lang sa taas. Ano, padaanin. Dito, sa kabila. Teka. Iiwas lang natin ito para makuha ko yung ano. Iiwas ko na lang ito para makuha ko yung water, yung, yung, yung pan niya. Wait lang. Dali lang ha. Yan, sa'yo na yun. Kunin ko muna. Labas ko muna rito. Baka makaligtaan eh. Yan. Tapos ano pa yung nalaglag doon sa kabila? Yung spacer. Balik, kunin ko na lang sa ilalim yung spacer niya. Okay. Bali, babalikan na lang natin ito pag nakakuha na tayo ng pyesa. Ito po yung papalitan natin. Yan. Ito yung papalitan natin pyesa. Bali, sobrang ito na. Yan o. Pag inikot natin, sobrang lakas na ng kanyang ingay. Ngayon, iingay pa yung pagka yan ay nahatak dahil ang lakas na ng alog. Yan o. Yan o, halos umaalog siya. Okay. Okay, hanggang dito na lang mga kateknik. Babalik, babalik, bali, babalikan ko na lang ito pagka nakabili na ng pyesa. Okay.